What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang umaga po. Nagsisimula na pong magpaani ng palay dito po muna kay tatay. Tapos ay kasunod po ay Ilaya sa akin po, sa akin na bunso. Ay ano mga kainsan, dito ko sana dadalhin yung merienda. Ay dito na po. Doon na po pamimerindahin sa bahay. Magluluto po ako ng ano, mami, chicken mami po. Sasabihin ko dito na, si Tiyo pala rin. Toy! O Toy, doon kayo magmemerinda. May merienda ako doon mamaya. Ngayon. Pupuntahin mo lahat doon ha. Pupuntahin mo lahat. Pati sina Kuya Pago. Ha, Otoy? Oo. Sasabihin mo. Sige. Toy. Doon may merienda ha. Nagluluto ako. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. 18 po sila. Magluluto lang po akong madali. Makahigop po ng sabaw-sabaw. Ah, na naglalangis-langis. Ano to?
Tatay, tama pa ilaw.
Magluluto muna ako. Mamaya ako tutulong diyan. Doon kayo may merinda. Nagano ako, nagluto ako.
Ngayon pang umaga, kainsan.
Ngayong umaga.
Akala ko
Abay, ngayong umaga para malakas-lakas ang iyong hakot. Toy, si Kambal po oh. Si Avatar ba yun?
Oo. Magandang umaga po mga kainsan.
Yan, si Bombay po oh. Otoy, mamaya ako tutulong dyan. Mag-aano muna ako, magluluto. Otoy, doon kayo may merinda ha. Lahat. Nagluluto ako ng chicken mami. Toy. Doon na. Luluto na ako madali. Hindi pa. Igigisa pa lang. Mga kaisan, ilalaga ko lang po ang itlog. May rin pong pantaping. Ah, mga kaisan. Ari po'y ano, talagang mabilisan na po. Ah, mga kaisan, sibuyas bawang. Ay, gusto ko igigisa ko ay. Akin pong pwede po mawalang sibuyas bawang. Ay, ari po'y ano ay. Kumbaga para po mawala ang lansa ng manok. Lagyan ko na rin po ng ano, bawang na dinurog. Fried garlic mga kaisan. <laughs> Nalilimutan na eh. Manok po. Nauling yung kaldero. Manok. Yung iba po'y diretso laga na. Ay ako po'y nalalansahan. Oo. Utol, ikaw na magbalat ng itlog. Dali na po ay, 9:30 na po. Yung mabilis ang oras. Ari naman po ay pang toppings po sa ibabaw. Nangangalampag na. Pechay bagyo po. Tsaka po yung carrots. Yung carrots naman po, ang ano laang noon, pinakang ano po nun, julienne laang. Julienne po ang pinakang ano, pinakang gayat po.
Ay po, hindi ko po pinapapokus kay Utoy ang aking kuko. Baka sabihin nyo kainsan, kulang yan sa kuskus ah. Ay ako po yung nag-ayos kanina ng tilbong. Yan po na may dagtalaang. Mga kaisan, nandyan na po sila. Ang gusto po nila mainit, pagsamasamahin ko na daw po. Hugas na po yan. Yan. Ay pinagsama-sama ko na mga kainsan. Pati po aring mami. Hahanguin ko na po uli yan. Blanch lang po yan. At gusto po nila sa... Yun, nakalimutan ko pa ang sibuyas mga kainsan dahon din eh. Sa garden po ni nanay. Ano lang ng tanim natin ano, ito. Ito, pakita mo ito. Yan. Ano po yan? Yung mga ano, singkang. Ito po oh. Yan. Yung mga singkang. Are po, dahon ng sibuyas. Are po. Oh. Lalagyan ko lang po ng sibuyas.
Yan na rin. Tayo po namumuti ngayon ng ano, ng pipino po. At tayo po tinawagan ni Kuya Anton eh. Yun, hindi dumiretso na po tayo din eh. Ara po yung sibuyas po, fresh na fresh. Ayun po si nanay oh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Yun, Merenda po.
Kayo. Alik, alik, alik.
Sarap.
Ayos na rin, isang tasa lang po.
Kain po mga kaisan.
Kakain ho.
Kain ho.
Bibilad po muna mga kaisan. Si nanay po maghahalo. Hindi na po makadamak. Oo. Hindi na po makadamak.
Diyan, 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 paparin, paparin. Dili, dili.
Bago maging bigas ano mga kaisan, bibilad po muna. Ito po yung naibilad na kahapon.
Mga kaisan, nung bata po kami, pagkatapos po ng maghakot, kinukuha po namin yung mga ganito. Ito po, ibinebenta po namin. Minsan po ay ano kami, isang balde, dalawang balde maghapon. Kahit kaninong palayan po dito sa amin. Kahit sa amin, kahit sa mga kahangga namin. Yan. Kinukuha po ito. Maghapon po ay nakakaisang balde. Marami makaka-relate sa inyo. Ang tawag po sa amin ay pamumulot. Sa amin po mga kaisan ay hindi po uso ang halimaw, harvester. Dahil ang palayan po sa amin hanggang dito, hanggang tuhod, ay hindi po pwede. Nabaon. Saka po yung dulo ng tulyapis. Kinukuha din po namin yung pinagduluhan. Kung tawagan po sa amin ay palutang, papalutangin mo po. Halimbawa utoy natuloy yung ano, yung kumbaga yung ating parang camping site, pwede na kaya ito. Ito daw po, sabi po ni cameraman, pwede daw po ito. Oh. Ito oh. Haharangan ko lang para lumalim.
Oo.
Malinis naman ito ay. Galing din itong ano, Dumacaa River. Ito oh. Ito mo. Ito oh. Tapos ilalagyan ko rin ng ano, parang lami-lamisa.
Oo.
Ah, pwede nga. Ito. Oh. Pwedeng maligo ano ito eh.
Pare ko ah.
Malinis po ang tubig na yan, yan oh. Linis.
Ngiti muna, ngiti. <laughs>
Dito pa rin na, ano.
Pa nga, ito. Para naikot din na eh.
May ano pati din, gawa ng tulay.
Oo nga, naikot nga.
Kaya pa ko, hindi ka daw nila nakikita. Uy.
Hindi na ako nakikita. Ay, madalang na ako maglalagay ngayon dito ay.
<laughs> Tatago po yan.
Tatago.
Ayaw magpakita po sa video.
Tatago at marami ng utang.
<laughs>
Kaya hindi na nagpapakita. Marami ng balay.
Pala nagtatago. Ay ngayon, sisingilin ka ngayon. Kita ka na ay.
Marami ng bali ay. Kaya yan, tatago na.
<laughs> Nandito lang po eh. Kuya Pago, paikot-ikot.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Kakain! Tol! Woo! Kakain naman mga kaisan ng tanghalian. Kakain na naman po. Ah, mga kaisan, kakain naman po. Ay, kaya pala mainit ay. Kasama pala si Kuya Sunny Boy eh, at saka si Dinan ay. Kahapon may kasama din kayo. Hindi. Nauna na kahapon na yan oh.
Wala na.
Siya nga.
Kaya tumama na para uminit. Para uminit.
Para uminit ano. <laughs> Kahapon ay mainit ay ulo ay. Kaya mga kaisan, kakain naman po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.